Ilang taon ka na, tay? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Fifty-four.
fifty-four.
Mm.
Anong ginagawa mo dyan sa gilid? Anong ginagawa mo dyan?
Ah, wala na. Ang sarado naman tayo ako.
Ah, anong ginagawa mo dyan?
Naghihintay ako na magbibigay ng konting awa ng relief, ah, relief, ah, help, ah, para mabili ako ng konting bigas at ah, bagong, bagong ah, pangulam.
Ah, kung... Ah, relief. Gugupitan po kita kung okay lang po sa inyo.
Ah, wala.
Ayaw nyo po?
Ah, sa, sa ibang araw, pwede. Ah,
Ah, sa ibang, bakit ayaw nyo po ngayon? Ba't ayaw nyo po? May lalakarin pa po ba kayo?
eh.
Tay, gugupitan po kita kung okay lang po sa inyo.
Ah, wala.
Ayaw nyo po?
Ah, sa, sa ibang araw, pwede. Ah.
Ah, sa ibang, bakit ayaw nyo po ngayon? Ba't ayaw nyo po? May lalakarin pa po ba kayo?
Eh.
Tay.
Ano yan? Ano yan? May pulis. Hinarang tayo. Checkpoint? Kuya Bal.
Checkpoint.
Baba ka, Kuya Bal. Kausapin mo anong problema.
Tingnan.
Dali lang, dali.
Oh, oh.
Nakabukas ba yung mic? Ha?
Pabukas na.
Lahat? Okay na yung mic nyo?
Oo.
Okay.
Eh.
Ayan. Usap mo. Kung anong problema ni tatay.
Tara, kausapin natin.
Tay!
Tay! Hi, Tay! Pwede makipagkaibigan, Tay? Ha?
Ah.
O, taga saan ka, Tay? Ano pangalan mo, Tay? Ano pangalan mo?
Ah, agta, cueng pag-asir na. Agta kay daraga na, ako sa loram na. Pasosonan, abat yang kresta, acha, nola bela be mangya der kolang kona, apasarang na, loram at enade beredad. Ah, kaya rari rapang masadapan na orang kan, aga mangakar, ta, entakalin to kaduan. Ah, naran, ah, jasayan, jasayan gawa, ah, ta, aga makapan trabaho dahil ka katuan.
Hmm. Hmm.
Jack welder, assistant mechanic, uh, driver, janitor.
Hmm.
Ah, para mapipirmi ka welder.
Ano pa? Ano pangalan mo, Tay? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Marce, Marshall Perez. Ah.
Marcel Pe... Oh.
Ah.
Taga saan ka, Tay? Dito tayo, Tay, sa gilid.
Ah.
Mainit. Ah, taga saan ka, Tay?
Ah. Ah.
Taga saan ka?
Ah, taga saan ako? Dito sa baryang ito, ano? Ah, ang bahay ko nasa ko sa ano, anong nagaman, pamangkin namin.
Ah, okay lang naman siguro na, makapag, na makipagkaibigan sa kami sa'yo, no?
Ah.
Pamangkin mo, tinitirahan mo dyan.
Ah.
Oh.
Ako na ah, I'm not a boy cause habak lang on my ears. Cause the mother developed God, she developed the rent, ah.
Dito tayo, Tay. Mainit dyan. Dito.
Uh.
Oh, dito tayo.
Uh,
May pagkaibigan ako. Ako si Kuya Bal. Ayan, so kumusta naman ang buhay-buhay natin, tay? Kumusta yung buhay-buhay natin?
ah, anya, kumusta buhay ka?
Hmm.
Eto, nakita lang.
Tara, tara, dito tayo, tay.
Ah, ito, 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 ito gamit ko.
Oh, bitbitin natin, dalhin natin.
Ah, ah, sige na, ako na, bahala na, ay, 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 bahala na ako.
Oh, sige, sige, sige.
Dahil, dito sa ginawa ni Ama Kristo, na pagbuhat ng ah, pasukan niya ako sa sa Barere, Sampaloc, ah, iniwan niya ako.
Mm. Oh.
Pagkatapos, iwan niya ako dahil ang mundo, tinitira niya ang buong mundo. Uh, ngayon, ah, uh, ang Diyos Ama, tinuruan niya ako kung paano ako ibalik ang buhay ng mundo.
Mm. Mm.
Ah, uh, I bless ako, ang bless sa mga bato.
Aha.
Ah, uh, bless ko mga bato, ah, naintindihan ko, ah, na paunawa sa atin na sa ating Diyos Ama na lumalang sa atin. Ah, uh, magbuhat sa magbuhat sa pagsilang, hanggang sa pagtanda at magtapos at tumanda at mawala sa buhay ng tao sa pagtanda natin. Ah, kaya ganito ginagawa ko araw-gabi. Ah, si Father Christ, ah, uh, anti kasi rin, umiling sa Diyos na hindi makita ng tao. Ah, kaya ganun, nagtitisa ko araw-araw tumitira, kaya sa ulan, nilalagay niya doon sa tulugan ko. Uh,
Ilang taon ka na, tay? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
fifty-four.
fifty-four.
Mm.
Anong ginagawa mo dyan sa gilid? Anong ginagawa mo dyan?
Ah, wala na. Ang sarado naman tayo ako.
Ah, anong ginagawa mo dyan?
Dahil hindi ako na magbibigay ng konting awa ng relief, uh, relief, uh, help, uh, para mabili ako ng konting bigas at uh, bagong, bagong uh, pangulam.
Ah, kung... Ah, relief. Ah, so may inuuwian ka dito. May inuuwian ka. May inuuwian ka po. Saan po kayo nauwi, tay?
Eh, hindi ko marinig ang boses niyo. I'm not here boss ko sa Bakalag.
Opo. Saan po kayo nauwi?
Ah, ito, ganito. Uh, uh, ganito, uh, uh, ganito nakapirme ako dito.
Saan po? Saan po? Nags- nagsasaing po ba kayo?
At delikado, malay na delikado kasi itong, itong residence namin, uh, Father Christ, kinakapture niya. Kaya walang tigil na gabi-gabi na minamotor ako dito at naglalagay na kahilingan sa Diyos na ikinukumay niya sa tao na ang Ang pagmasarap, paisbel sa dos, uh, paubay sa ilog, napupunta na ako ng tao rito para tirahin ako.
Opo.
Ah, ada kami, ada pamilya ko. Kasi ito, ah, ito kong archer namin ito, na lot na ito, ah, wala pang dokumento, wala pang mga papel sa ah, munisipyo, munisipyo. Kasi do, ang magulang namin, ah, kapos kipit kami sa pangangailangan na ibayad sa munisipyo.
Mm.
Kaya, kaya hindi, hindi may pagawa ng data, dokumento. Ah.
Araw-araw po ba kayo dyan? Araw-araw. Araw-araw po kayo nandyan.
Kung minsan, kung wala akong ginagawa dahil may araw-araw ko dahil yung mga little graba, pinapulor ko dahil siya ma, kawa ko yan, hindi ko pupulit yan. Ay siya Makristo, ay demonyo pala yan. Pag pinulor ko yan, baka pasagasa pa ko sa sa kalsada.
Opo, may asawa po ba? May asawa po ba si tatay?
Ha?
May asawa po ba kayo?
Asawa?
Opo.
Ay, hindi na ako, hindi ako na pinasok ng pagpamilya. Dahil tres años pa lang ako. Ah, uh, sinampa niya ako sa uh, Barangay Malacanang, sa pa Bounty Urbiztondo, na hindi ko, hindi siya kilala. Basta lumapit sa akin bigla at nang tinanong niya kung alin mas mabuti. Kung mas uh, klase ang girl dahil ang, ang babae, pinagkukulan natin mga lalaki. Kaya kaya sinanong ko sa kanya, mas mabuti ang mainam, mas marami babae. Ano, dapat sinampa niya ako sa bato na hindi na ako makatawa ang di sa kwarta.
Mm.
Ah, kaya ito, nagtitits ako.
Ah, so kumain na po ba kayo niyan? Kumain na po kayo.
Ha?
Kumain na po ba kayo?
Ah, uh, Mel,
Kuma- kumain na po kayo, ikaw?
ah, ito.
Opo.
Ah, uh, ito lunch, uh, I, I had a lunch, uh, I after, uh, I take few rest to come out again here to, uh, waiting somebody to give me little relief of the mercy of me.
Opo. Bakit hindi na lang po kayo magstay doon sa bahay niyo po? Ba't hindi na lang po kayo magstay sa bahay niyo? Ba't, ba't pagala-gala po kayo? May hinahanap po ba kayo? Ha?
<laughs> Hindi ko na marinig ang sinasabi. Ah, para rin natatakpan, ako, abang ulis ko lang may aircon. The, the, the class, ah, uh, meaning there is the budget to evaporate the uh, water to go, go up the, uh, to develop kita to pick up to falling down the rain. I don't think para why not care to falling down the rain.
Oo.
Okay.
Oo. Oo. So yung tinitirahan mo dyan? Yung tini- Malayo po ba yung bahay niyo dito?
Ha?
Malayo po ba yung bahay niyo?
Malayo po ba yung bahay nyo? Pwede pong samahan po namin.
Diyan sa, diyan sa bak niya yung bahay na malaki, ba't na bahay, doon, doon ka na, doon. Ay, yung bahay ko, cluster de, ah, some ka, some ka na baby to red to put, uh, put blessings for God to give glory and grace, grace.
Mm. Gusto nyo po tayo ano, ah, samahan, samahan po namin kayo doon sa bahay nyo. Gugupitan po kita. Gusto nyo po? Gugupitan po kita. Gugupitan. Gupit. Gusto nyo po?
Ah, uh, sa ibang araw, babagupit ako dahil
Hindi. Marunong naman po ako maggupit. Ako na po yung magugupit sa inyo. Kung okay lang po sa inyo. Ano po?
para buhay.
Ano po?
At, uh, I beg pardon.
Ah, samahan, sasamahan ka po namin doon sa inyo. Gugupitan po kita kung okay lang po sa inyo.
Ah, wala.
Ayaw nyo po?
Ah, sa, sa ibang araw, pwede. <laughs> Ah.
Ah, sa ibang, bakit ayaw nyo po ngayon? Ba't ayaw nyo po? May lalakarin pa po ba kayo?
Eh.
Tay, may lalakarin pa po ba kayo? Ba't ayaw nyo pong magpagupit po ngayon?
Ah, sige na. Ah, ah, pardon me to ask me to that we cannot, we cannot look time to our speaking to talking here for explanation about this Christ, that Christ is our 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 eyes to was to listening and get the, uh, get the our talking to uh, Papa, but of him, uh, here, uh, uh, here of air, air, uh, and his, he started to agree and then after he fight it.
Hmm. Matagal na po ba kayong pagala-gala sa kalsada, tay?
Huh?
Matagal na? Matagal na po ba kayong pagala-gala? I mean, sa kalsada?
Ah, eh, hindi ko na maintindihan ma, ah, na may, sa, ang tenga ko, may, mahigpit, ah, mahigpit ang,
Ah. Ah, hindi masyadong makarinig? Hindi ka po masyadong makarinig?
ah,
Matagal na po ba kayong pagala-gala sa kalsada? Matagal na, tay? Mga ilang taon na? Buwan?
ah, where, where I got enough to speaking cause, uh, I'm tired also the assertive of the God of my body to, uh, create develop the clouds in heaven.
Tay, okay lang po ba na i-upload po namin, na i-upload po namin ito?
Uh,
Ha? Tay, siguro. <laughs> Si tay talaga. Okay lang po, tay, ha?
okay.
O, o, oo.
Our, and I want to get up to our explanation talking uh, about this. Uh, uh,
Oo. Sige, tay. Bibigyan po kita ng pangkain mo.
uh,
Pangkain, bibigyan kita pera.
oh, uh, oh, how much you want to from the of hurt? Uh,
Pangkain mo, tay.
Marunong ka ba sa pera, tay?
Ah.
So, dali lang tay ha, kung marunong ka sa pera.
Bakit? Na, ah, ah.
Isang daan, isang daan. Marunong ka ba sa pera, tay? Magkano to?
Ah, kahit, kaya kahit magkano, basta wag lang basta dahil bawal sa akin na marami pera.
Ay, bakit, bakit naman po bawal?
Ah, ang makar sa Father Christ, that is, uh, that is causes to that I don't like, uh, wala, ako na ba, ayaw ko na marami pera kasi, ah, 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 uh, meron na ako dyan sa kasi kahit papaano ng paunti-unti.
Ayaw mo ba ng maraming pera para meron ka pambili ng pagkain? You know how much is this?
Ah, how much?
How much? Yes, one. This one.
Ah, uh, maybe that, maybe that cost of that, fifty pesos. Eh, ah, <laughs> yeah.
fifty pesos. Marunong, magaling si tatay.
Ah, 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 ah.
English speaking pala to si tatay. So, what are you going to do with this money? Okay, tay, I will give you money para pay pangkain ka.
That's why. Ah, ah,
So, ito, magkano to? How much is this?
ah, maybe one hundred pesos.
Ah, one hundred pesos. Ang galing naman talaga ni tatay.
Ah, ah,
So, tay, bibigyan kita ng pagkain mo.
ah, ah.
Oh, ito, one hundred.
Marcel Perez, Marce, may along ar Marce.
Kamay mo, tay. Kamay mo, tay. Ganun mo, tay.
Ah, may Ararte, ah, yeah.
O, yan, yan, yan. Magkano yan? Magkano? Magkano yan?
Ah.
Magkano yan?
one hundred peso cash. Yeah.
one hundred. Tapos dadagdagan natin ng, ito, magkano to?
Ah, pe, ah, fifty peso.
Magkano?
Ah, yeah.
fifty pesos. O, ayan. O, magkano na yan?
Ah, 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 ah.
Magkano na yan lahat? <coughs> Magkano na yan lahat?
Ah, it's just enough because as danger of Omedes Mare.
Di, dagdagan pa natin. Magkano na yan lahat, tay? Magkano na yan?
one fifty peso. Ah, ah, okay, ah, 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 ah.
Ayan, para may pagkain ka. Pambili ka ng pagkain. So, dagdagan natin ulit. So, dadagdagan natin ulit ng, ayan, magkano na yan?
two fifty, two hundred fifty.
Oh, galing naman pala talaga ni tatay.
<laughs> Ah, okay, ah, okay.
Magaling ka talaga sa pera, no? So, lubos-lubusin na natin, tatay, para matapos na.
Ah, uh, that's enough, that's enough.
So, oo.
No, I don't buy, I don't like, I don't like, no, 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 I don't know.
So, ito, ito, tay. Hindi para may pambili ka pagkain.
No, eh, it's my best.
Allowance mo ito ng isang linggo.
Ah, no, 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 <laughs> no.
No! You have to accept this. Another one hundred peso.
It's my best. That, that, that's good enough. If I you have plus money, I don't like, I don't like, uh, money.
No. Come on, come on. You have to give me your hands.
Ah, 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 three hundred fifty.
Just like that. Oh, this one, another one hundred. So, magkano na yan? Wow, galing talaga ni tatay.
Ah, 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 ah.
Hindi talaga magpapatalo si tatay. Anong gagawin mo dyan sa three hundred fifty na yan? Anong gagawin mo?
Also, I, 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 I'm not. I remember you from your, your mother figure. Uh, because about the rent, I forget those people, somebody, uh, about the pay to look away about the rent, and my, uh, my eye, uh, are not remember the your mother figure of body people.
Oh, ang daming sinabi nila. Ano ibig sabihin nun? Ang daming sinabi nila.
Ah, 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 ah.
Oh, ito pa. Oh, ayan. So, magkano na yan lahat? <clears throat> Magkano na yan?
Ah, uh, four hundred.
four hundred. So ito pa isang.
Ah, okay, ah, uh, five hundred.
Ayan. Ayan, so nanggaling yan kay Daddy Frankie, no?
Ah. Ah.
So nanggaling kay Daddy... Nang, kilala mo ba si Daddy Frankie? May kilala ka bang Daddy Frankie? May na-meet ka bang isang vlogger sa buong buhay mo?
Ah. Ano ko na marinig ang boses nyo?
Ay, hindi.
<laughs> Okay.
Ayan, so anong gagawin mo dyan sa five hundred na yan?
Oh, bibili ko ng because I buy, I buy rice o pamili kilo, uh, maybe few kilo, then maybe hand for this, uh, maybe the double vegetable, to in the, in the room, my elder brother, he's there.
Oo. Ayan, so sinabi mo kanina na kaya ka nandyan kasi nag-aabang ka ng blessings, no? So ngayon dumating na yung biyaya para sa'yo.
Ah. Ah.
So masaya ka ba na may natanggap kang biyaya na nanggaling sa taas na inano ni Daddy Frankie, na idinaan para kay Daddy Frankie?
Ah. Oh. Ah, as well. Uh, oh yeah, uh.
May, masaya ka ba ngayon, tay? Good. Are you happy? Sige nga.
Oh, well, yeah.
Happy ka.
On, ah.
O, yan, sumayaw ka nga, tay. Sumayaw ka nga. Marunong ka bang sumayaw? Ng Ilya sa sayaw.
Ah,
Ganun. Marunong ka?
ah, dante.
<laughs> Yan. O, galing.
Ah,
O, galing ni tatay, no? So, pagkatapos yan, saan naman ang punta nyo yan?
ah, okay. Ah.
Saan, saan ang punta nyo yan pagkatapos niyan? O, ingatan mo tayo yung pera mo, ha? O, yung babalikan na lang namin kayo para gupitan ka.
Ah, di ko naman maintindihan kasi natakpan naman tenga ko.
<laughs> Kaya lang, kaya hindi ka makarinig kasi natatakpan ng buhok mo.
<laughs> Ah. Sa mga araw.
O, ayan, say, tay, baka gusto mo, anong, anong masasabi mo, tay?
Ah, ah.
Kay Daddy Frankie na binigyan ka ng, ano, ng blessings na galing sa kanya, anong masasabi mo, tay? Baka may gusto kang sabihin, tay.
Ah. Okay.
Anong, anong masasabi mo na binigyan ka ng biyaya?
Ah. Ah, ano ba sabi ko eh? Kayo na lang, ah, bahala na kayo na kung alam niyo ang ah, pangontra sa border ng resortereng, bahala na kayo. Ah.
Ayan.
Okay.
Ayan, so maraming maraming salamat, no, mga bishes. So isa na naman ang natulungan po natin ng behalf ni Daddy Frankie, ano, at saka ang buong team. Ayan, nadaanan po natin si tatay na nandito, nag-abang daw siya ng biyaya, baka may magbigay. So ayun, natupad yung kanyang kahilingan sa kanyang, ang kanyang dasal. So ayun, tay, maraming maraming salamat din sa iyo, no. Sa, pasensya ka.
Oh, thank you very much also. Maraming salamat rin sa kayo. At maraming maraming salamat sa inyo.
Oh, pasensya na ka na sa istorbo, no.
Okay. Ah.
Mag-ingat ka lagi, tay. God bless, God bless you always. Ha?
Ah, okay.
Oh, ingatan mo, ingatan mo yung pera mo, pambili pa pagkain. Bye-bye tayo, tay.
Ah, okay, okay, okay.
Salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Ah.
Ayan. Bye-bye. Thank you, tay.
Okay. Ah, bye-bye.
Tay! Tay! Gusto sana namin ikaw pagupitan. Okay lang? Pagup
Ang takila daragal sa apapatay ko. Ah. Ah, God bless you, kuya.
Pagupit ba? Pagupit!
An, ah, haircut. Ah, ah, diyan sa araw ako sa baik.
Oo.
Peka na ako sa rai, alakar ko sampai sa piano dia pakai sa piano. Nakalihat na, na haircut lah.
Oo. Hindi pwede ngayon. Hindi pwede ngayon.
Ah, jangan lihat kalau lama, Always sa baklang my, my ears. Ah.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, gusto sana namin siyang pagupitan, kaya lang ayon kay tatay, ah, sa sunod na araw na lang daw. Ah, hindi siya pumapayag na gupitan ngayon. So tay, pagbalik namin, papaliguan tsaka gugupitan ka namin, okay lang? Ha? Babalikan ka po ng Team Daddy Frankie. Okay?
At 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 apa ko kaya?
Maka...
Ah, matter. Habatay lak klag Americas air and clouds and of be of blood bodies. Ah, and never the God cause.
Oh, sige.
Ah, God, uh, Father Christ, and Master that telling of uh, about the clouds of Mother Virgin develop.
Okay.
Uh,
Oh, tay, umpawilag dya, pakalian pa, paamusun ta ka.
oh, no.
Umpawilag dya, mampakali tayo, labayo, ha?
Oh.
Oh, umpawilag, ha?
Oh, no.
Okay, i, i, ah, itago mo yung pera mo.
Uh, five hundred exactly.
Itago mo.
Oh.
Ha? Itago. Keep.
Five hundred exactly.
Oh.
Oh, daddy. Eh.
Oh, sige. So ayan mga kababayan, ah, mga ganitong sitwasyon, sitwasyon lalong-lalo na first time niya tayong makita, hindi natin pwedeng persahin. Pero sunod na pagkikita namin, pagbalik namin, sigurado ako mapapapayag na natin siya. So, maraming maraming salamat mga kababayan.
Ako may mga sa sa blessings ko. R S F R R S all kind of us and spiritual bad to R to become good. Uh, to my blessings of that rock to give Mother Divine and God Father to give uh, grace and glory of our our whole world.
Mm-hmm. Sige, sige. Sige tayo, ha? Mag-ingat ka po. Okay na? Yun!
Thank you, thank you, thank you, tay.
Tara.